Ayan, hello mga katangay, magandang hapon. Fishing tayo. So matagal-tagal tayo mga katangay na hindi nakapag-fishing dahil hindi tayo tinantanan ng ating trangkaso. So andito kami ngayon sa isla ng Dimangkal Island. Kasama ko yung mga kaibigan ko doon nagluluto. Ako naman mga katangay, nagtatry muna maghagis-hagis dito sa baybay. Baka sakaling meron kaming mapakagat na isda at madagdag namin sa pang-ulam namin. Balik kararating lang namin dito mga katangay. At dahil miss na miss ko nang mag-fishing, ay kahit grabe, grabe yung init. Kagagaling ko lang sa trangkaso, nagpainit na naman ako. Grabe yung init pero gusto ko maghagis mga tangay. Ang ganda ng spot, tingnan nyo naman yung dagat, sobrang ganda. So try natin kung meron tayong mapapakagat. So antayin namin to mga katangay na maghibas. Diyan kami pupwesto sa mga bahura. Yun talaga yung habol namin na magbabaw yung dagat. Pero ngayon try ko muna maghagis-hagis dito. Baka meron ako mapakagat na mga kanuping. Pang-ihaw. Hagis. Sana meron. Hmm, dali. Ayun, dali na mga tangay. Napakagat tayo. Sinabitan. Sinabitan mga tangay, one spot snapper. Yan o. Maliit. One spot snapper mga tangay. Hmm. Bye-bye. Release natin. <laughs> Maliit. Kala ko good size na. Ang lakas kasi. Hagis ulit. Kakahagis ko pa lang, may napakagat agad tayo. Sana merong mas malaki-laki. Pang-ihaw. Sayang, kala ko kanuping na. Hagis. Ay, may sumusunod oh. Yung sigaras. Kagat, kagat.
Hmm, dali. Hmm, dali. Ano to? Ay, na-unhook! Sayang! Ano yun? Shhh. Sayang, ang laki. Na-unhook pa. Ganda ng hila. Sayang naman. Saan natin ulit? Hmm, dali. Dali. Ano kaya to? Tabangka. Lak. Anong isda ito? Ay, hindi. Ayan eh. Honeycomb grouper mga tangay. Honeycomb grouper. Keep ko to mga tangay. Ihawin namin. Kala ko tabangka. Ito lang sa baybay, may kumakagat. Keep natin to. Hagis. Talakitok. Kanuping. Mm, dali. Dali. Dali na to. Kanuping. Dali na mga tangay. Sa wakas. Kanuping. Kaya na saging-saging kay ito. Mga tayo. Kanuping. <laughs> Dali. Dito lang pala kayo ah. Pang-ihaw. Mm. Padalawa na tayo. Wala akong dalang tuhugan mga tangay. Yung net ko nandun, iniwan ko sa mga kasama ko. So balikan ko lang yan yung isda. Diyan lang yan. Hagis. May kasama pa siya eh, sumunod eh. Kanuping din yun.
May mga balo oh. Mm, dali balo. Dali balo. Balo mga tangay, dali. Ay, na-unhook. Uy! Balo ang bawl. <laughs> Bulyaw. Sayang, pang-ihaw. <laughs> Balo sana mga tangay, ang laki nun. San malapit na, na-unhook pa. Ang mga tangay yung naano natin. <laughs> Isang lapu-lapu tsaka isang kanuping. Sayang yung mga na-unhook.
Bali, bumalik nga muna ako mga katangay dito sa mga kasama ko at naabutan ko nga sila dito na nag-iihaw nga ng manok. Sinama ko na rin mga katangay sa iniihaw nga ito nga yung dalawang isda na nahuli ko. Actually mga katangay, kararating-rating lang talaga namin dito pero naghagis agad ako para may pandagdag sa pang-ihaw nga. So dahil sa sobrang init mga katangay, nagpahinga na ako at mamaya na kami mag-fishing, kakain muna kami mga katangay. Nag-voice over na lang din ako dito mga katangay dahil nga nagpapatugtog yung kaibigan ko, baka makapiright na naman tayo.
Bali ayan mga tangay, katatapos lang namin kumain. At lumusong na ako dito sa dagat. Mag alas tres na ito mga tangay ng hapon yung mga kasama ko. Manginginas yung iba. Tapos yung iba naman ay mamimingwit din. So nandun pa sila. Nagpe-prepare. Ako na una na dito. Pwestuhan natin dito mga tangay sa may gilid ng bahura. Sana kaya na natin pwestuhan. Nag-aantay sa amin yung bangkero. Malaki kasing bangka yung nahiram namin mga tangay. Yan o. Shout out nga pala sa may-ari kay Kuya Francis Ustares. Saka sa kanyang asawa na si Ate Maricel Ustares. Hagisan natin dyan. Wala. Malalim na dito. Hagis. Lang makakagat tayong mga good size na isda dito. <laughs> Strike. Kumalabit. May kumalabit. Hagis.
Mm, dali. Dali. Uy, siniksik pa. Oh, lumabas ka na. Ha. Lumabas ka na. Dali to. Good size to. Yun oh. Dali. Kanuping mga tangay. Ah, good size. Kanuping. Oops. Kang gagalaw ng masama. Oops. Wala tayong dalang pliers mga tangay. Lagay natin dito. Yan. Kadali na. Yan. Hagisan ulit mga tangay. Sana makarami kami ng huli. Hmm. Uy. Ano to? Hala. Hala, sinabit. Sinabit. Puntahan natin mga tangay. Malaki to. Agay! Sinabit. Malaki to, malaki. Sana huwag matanggal yung isda. Rico. May malalim, may mababaw dito. Baka honeycomb grouper to na malaki. Rico, lalim. Malalim na dito mga tangay oh. My God. Ayan na. Lumabas na. Ah, ang laki to. Malaki to. Ay, na-unhook pa. Shit. Uy. Na-unhook. Nandito na oh. Sayang.
Sayang naman. Nagasgasan yung ating line, leader line. Sayang, laki sana. Di bali. Hagis ulit. Sayang naman. Hagis. Ang dali. Hindi na tumaan. Oh, sinabit niya pa. Talaga nga naman. Anong sabit? Lapo-lapo to. Ah, tiki. <laughs> Hanip. Pas loob ah. Butiki mga tangay. Kala ko lapo-lapo. Release natin. Agis. Hmm, dali. Dali. Lapo-lapo. Agis. Isda. Isda ba to? Isda nga. Isda. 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 <laughs> Yung sabit. Isda. Surip. Sigaras mga tangay. Sigaras.
Ito yung isda mga tangay na akala mo ahas yung kulay niya, pero sarap yan mga tangay. Kahit anong luto, malasa na isda. Sigaras. Hmm, fish on. Sinalubong. Uy, huwag ka manhook. Sana kanuping. Sana huwag na manhook to. Kanuping sana. Sauce! Nakatakbo pa nga. Ano? Huwag na sumabit. Mama ka na lang dito. Sinalubong mo eh. Yan, kanuping nga mga tangay. Kanuping. Pamprito-prito. Oops. Kang pumalagboy. Pamprito-prito. Ang ganda ng ano mo, yung paglapat ng pain eh. Saktuhan pa. Hmm. Ito pa lang nahuli natin. Oh, try natin. Mm-hmm. Strike. Mm, dali. Ito. Ikaw maa-unhook. Ikaw maa-unhook. Mm-hmm. Yan na. Honeycomb grouper yata. Honeycomb grouper mga tangay. Ay. Ano? Pandagdag pa to. Dito, samahan mo sila. Mm. Yes. Mm, dali. Dali. Bilisan na natin. Uy, sinabit niya pa. Natakbo niya pa talaga sa sabitan. Yan. Ano ka? Uy! Good size to mga tangay. Malakas. Good size, malakas. Anong isda kaya to? Lapitan na natin. Come on, hook pa. Hmm, malaking sigaras.
Sigara sa mga tangay, ang laki. Yun, kaya pala pasudsod yung takbo. Oops. Uy. Kanang pumalag. Kaya pala malakas-lakas din siya. Sigaras pala. Sarap nito. Paborito ni tatay tsaka ni ate. Hmm, dali. Fishing. Fishing. Good size to. Red grouper mga tangay. Keep ko na to. Daming lapu-lapu na huli ko. Karamihan lapu-lapu. Agis. Yung mga malulusog dito na kanuping. Yung mga malalaki. Tumutunog na yung reel ko mga tangay. Nalublob kasi sa dagat. Ay. Dali. Galaw. Kanuping. Ay, hindi. Lapu-lapu. Red grouper. Red grouper mga tangay. Hmm. Keep na natin to. Pandugdag. Hmm. Hmm, yan ka. Nakarami din tayo mga tangay. Karamihan lapu-lapu. <laughs> So, pabalik na ako dun mga tangay. Baka, baka ako na lang inaantay nila.
Bale, ayan mga tangay, pauwi na kami. At ito yung mga kasama ko. Ayan. Ayan o. <laughs> Yung mga kasama ko. Si Nining, nandito si Nining. Si Karen. Ayan, shout out kay Nung Tonton. Tsaka kay Makmak, yung anak niya.
Ano?
Bale, ito yung mga nahuli ko mga tangay na ano, na isda.
Wala nang baso daw. Tungkayin mo na, last na yan. Ikaw na lang.
Ito yung nahuli ko mga tangay na isda. Karamihan lapu-lapu.
Kakain na ka pati kaya nakakinom. Eh, malamang aga ka pa.
Parang one, nasa sampung piraso rin mga tangay.
Dalian mo na para malinis na yung baso. Tara ko lang.